Ang joint patrol na ito ay magdadala ng isang malakas na mensahe laban sa Chinese government.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Ayon sa isang source, dineploy umano ng U S Navy ang U S S Makin Island Amphibious Assault Ship sa West Philippine Sea upang samahan ang Philippine Navy sa Scarborough Shoal matapos igihit ng China ang pag-angkin nito sa nasabing lugar. Sinamahan ng U S S Makin Island ang B R P Tarlac sa Scarborough Shoal upang magsagawa ng pagpapatrolya, magbigay ng proteksyon sa mga Pilipino fishermen at igit ang pag-aangkin ng Pilipinas sa nasabing shoal. Ayon sa report, layon umano ng sandataang lakas na ipakita sa komunistang bansa ang paninindigan nito at ipakita ang kahandaan ng Philippine Navy at U S Navy na ipagtanggol ang teritoryo ng Pilipinas laban sa mga mananakop na bansa. Sinabi naman ng Armed Forces of the Philippines na palalakasin ito ang interoperability sa pagitan ng mga navies ng dalawang bansa at ang joint patrol na ito ay magdadala ng isang malakas na mensahe laban sa Chinese government. Iniulat ito matapos sinabi ng isang senior U S Defense official ng ginawang pagtanggal ng Pilipinas sa isang floating barrel ng China malapit sa Scarborough Shoal sa West Philippine Sea ay maituturing na isang matapang na hakbang sa pagtanggol nito sa soberanya ng bansa. Nagpahayag ng galit ang Pilipinas sa paglalagay ng China na isang mahabang floating barrel malapit sa Scarborough Shoal na kung saan mga dalawang daang kilometro lamang ang layo mula sa Pilipinas. Sinabi ng Philippine Coast Guard na nagsagawa ito isang special operation upang alisin ang floating barrel ng komunistang bansa na kung saan tinawag nito na isang paglalabag sa international law at isang hazard sa navigation sa lugar. Ayon naman sa ibang mga balita, pinuri umano ng Assistant Secretary of Defense na si Lindsey Ford ang ginawang aksyon ng Pilipinas at muli niyang pinagtibay ang security commitment ng Washington sa Manila.
Sinabi niya sa U S Congress ng Defense Department ay napakalinaw tungkol sa kanilang mga pangako sa Pilipinas at naninindigan si Ford sa isang armadong pag-atake laban sa Armed Forces of the Philippines. Mga public B S aircraft ay mag-aaktiba sa Mutual Defense Treaty ng dalawang bansa. Nirecheck naman ang Chinese Coast Guard ang inilabas ng pahayag ng Pilipinas tungkol sa pangyayari sa Scarborough. Ito ay matapos iniulat na hindi bababa sa anim na bansa ang nagpahayag ng interes na magsagawa ng mga joint patrol sa West Philippine Sea kasama ang hukbong dagat ng Pilipinas at Estados Unidos. Sa pagsasalita sa sideline na Mutual Defense Board meeting sa Camp Aguinaldo, sinabi ni A F P Chief General Romeo Brawner Junior na maraming bansa ang interesado sa idea na magsagawa ng joint patrol sa West Philippine Sea, na kung saan mas pinaigting ng China ang mga ginagawa nitong panggigipit sa mga barko ng Pilipinas na una nang tinalakay ng Estados Unidos, Japan at Australia ang nasabing konsepto sa mga Philippine Defense Official kasunod ng paglala na ginagawang iligal na panghihimasok ng China. Ngunit sinabi ni Brawner ng Germany, Canada at France ay bukas din sa joint patrol sa West Philippine Sea. Sinabi ni Brawner ng mga joint patrol ay nasa kanilang plano at sa ngayon sila ay nasa proseso ng pakikipagtulungan sa ibang mga bansa at ang mga warship ng Japan, U S at Australia ay patuloy na nagsasagawa ng Freedom of Navigation sa South China Sea na kung saan di- direktang sumusuway sa kagustuhan ng China. Noong twenty twenty-one, isang German Navy destroyer ang nagpatrolya sa South China Sea at sinabi ng Foreign Minister ng Berlin na ang hakbang na ito ay naglalayon na tulungan ang mga bansa sa Asia-Pacific region na mapanatili ang rules-based na international order. Sinabi ni Brawner na suportado rin ng Canada at France ang idea ng joint patrol sa West Philippine Sea. Noong nakaraang araw, ayon sa pahayag ng mga Pinoy na mangingisda, binomba umano ng Chinese Coast Guard Vessel three one one zero one ng water cannon ang kanilang fishing boat malapit sa Scarborough Shoal habang sila ay nangingisda sa lugar.
Ayon sa report, inutusan umano sila ng mga Chinese sa radyo na lisangin ang Scarborough Shoal dahil bawal umano ang kanilang presensya sa lugar at ang nasabing shoal ay sakop umano ng teritoryo ng China, ngunit naninindigan ang mga Pinoy at sinabihan ng mga Chinese na nasa loob sila ng E E Z ng Pilipinas at wala silang karapatan na utusan na lisangin ang lugar. At dahil dito, gumamit umano ang Chinese Coast Guard ng water cannon upang mapaalis sila sa Scarborough Shoal matapos binalaan ng China ang Pilipinas na huwag mag-udyok ng anumang gulo, habang sinabi sa report ng Philippine Coast Guard na inalis nito ang isang floating barrel sa Scarborough Shoal na di umano'y dineploy ng Beijing upang harangan ang mga Pilipino sa kanilang tradisyonal na fishing ground. Ang Scarborough Shoal sa West Philippine Sea ay matagal nang pinagmulan ng tensyon sa pagitan ng Manila at Beijing matapos inagaw ng China ang lugar mula sa Pilipinas noong twenty twelve at mula noon ay nag-deploy na ang mga barko ang komunistang bansa upang harangan ang mga Pilipinong mangingisda sa lugar. Binalaan umano ng Minister of Finance ng People's Republic of China si President Xi Jinping na hindi umano kakayanin ng kanilang ekonomiya kung magdideklara ito ng giyera sa West Philippine Sea o sa East China Sea. Binalaan ni Chinese Finance Minister Liu Sun si President Xi Jinping at sinabi na malaki ang posibilidad na babagsak ang ekonomiya ng China kapag nakipaggera ito sa Pilipinas. Dahil sigurado umanong papatawan ng Estados Unidos ang kanilang bansa ng matinding economic sanction, sinabi rin niya na hindi magiging sapat ang kanilang resources tulad ng enerhiya at pagkain at malaki umano ang posibilidad na magkagulo sa loob ng kanilang bansa kapag nabigo ang Chinese government na punan ang mga pangangailangan ng kanilang mga mamamayan dahil sa giyera.